Samantala, personal na binisita ni Major General Gulliver Señires, Commander ng 5th Infantry Star Division, Philippine Army, ang Startroopers na kasalukuyang nagpapagamot sa AFPMC V. Luna General Hospital sa Quezon City at Army General Hospital sa Fort Bonifacio. Sa kanyang pagbisita, 13 Startroopers ang naabutan ng Noche Buena packages bilang simbolo ng support at pagpapalakas ng kanilang loob habang hinaharap ang mga hamon ng buhay na kaakibat ng kanilang na tungkulin para sa bayan. Sinamantala rin ni Major General Señires ang pagkakataon upang personal na makausap ang mga sundalong nagpapagaling, pinapalakas ang kanilang loob at ipinaalala ang kahalagahan ng kanilang kabayanihan at hinikayat niya ang mga itong manatiling matatag sa gitna ng mga pagsubok na kanilang nararanasan. Binigyang diin din ng pagbisita ang pagpapahalaga sa kanilang sakripisyo para sa bayan at ang patuloy na suporta sa kanilang pangangailangan habang sila ay nagpapagamot.